Good morning mga kabi, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa ating pet shop. Naisip nyo na ba na kung anong gagawin nyo kapag nawalan tayo ng power ng kuryente? Yan yung ating pag-uusapan ngayon at ipapakita ko sa inyo yung pwede na makatulong sa atin kapag nangyari yung di natin inaasahan na to. Okay mga kabi, tara, samahan nyo ako. Meron tayong binili na gamit para sa ating mga alagang isda kasi in case na emergency, magagamit natin to mga kahabi. Lalong-lalo na pagka nawala ng ilaw. O yan, pagka nag-brown out, magagamit natin to para sa kanila. Yan, lalong-lalo na gamit natin yan para sa kanila, nagbibigay ng hangin. Paano kung mawala ng ilaw? O yan, tara mga kahabi, samahan niyo ako.
A few moments later.
Ito mga kahabi yung sinasabi ko sa inyo na magagamit natin kapag nawala ng ilaw. Yan. Matagal na namin ito nabili pero hindi ko pa ito na ipapakita sa inyo. No, ito yung ginagamit natin doon. Kaya niyang patakbuhin yung electric fan, tapos yung ilaw, rice cooker, pwede. Ayan. O ngayon, tetestingin natin kung kaya niyang paganahin yung ating compressor. Ayan. O, sinacharge lang natin sandali. Kasi lobat na to eh. O. Ayan mga kaabi, oh. Pero matagal namin ito nagagamit, mga 3 days. 3 days na pero hindi pa namin na full charge to kasi kapos kami lagi sa oras na para ikarga siya. Mga kabi, 18 hours po pala ang dapat ikarga to. Kaya lang, nakakargahan lang namin to ano lang, pag kami dumadating dito sa bahay, sa San Mateo, alas 9 hanggang 6. Yan, doon lang namin nakakargan. Ibig sabihin, ilan oras lang yon. O bali, mga 9 to 10 hours lang namin nakakargahan. Ibig sabihin, hindi namin na po full charge to. Kaya hindi namin alam kung ilang oras ba talaga o ilang araw namin to magagamit. Ngayon, hindi ko pa to nasusubukan sa compressor kung ilang araw din natin magagamit. Pero sure ako na malaking tulong to para sa Atin, lalo sa pag pet shop natin, kung sakasakaling may emergency na mawalan tayo ng power ng kuryente, o magagamit natin to mga kahabi. Kasi hindi pa nga full charge, 3 days na namin nagagamit eh. Eh, lalo na yun kung hindi naman tumatagal ng ganong katagal mawala ng ilaw, di ba? Ng power ng kuryente, o di kayang-kaya nating pangalagaan yung ating mga isda na maging safe sila. Kaya mga kahabi. O ayan. Titingnan natin mga kahabi kung kayang pagganahin to ha. O eto mga kahabi, bubunutin lang muna natin sandali yung pagkaka-charge niya. Tetestingin lang natin kung kaya niyang paandarin yung ating compressor. O eto mga kahabi, binunot ko lang ha. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga kahabi oh. I-on lang natin to mga kahabi. Ayan, o bukas na. Naka-on na siya mga kahabi, pero makita nyo 4 bar yan pero hindi full charge yan. Ngayon tetestingin natin to sa ating compressor kung gagana. O ito yung saksakan ng ating compressor. Ayan mga kahabi, patay na yung compressor natin. Ngayon tingnan nyo, ganito lang. Ito yung plug ng ating compressor. Sasaksak lang natin dito sa isang to. Tignan natin kung gagana. O mga kabi, gumana na yung ating compressor. O ayan o. Ibig sabihin mga kabi, kaya niyang pagganahin yung compressor natin. Malaking tulong to sa ating pet shop para maging safe po yung ating mga alagang isda. Ito siya mga kahabi. Oh. Ito yung box niya. Medyo luma na kasi ngayon ko lang naisip na ipakita sa inyo itong ginagamit namin dito sa kabilang bahay. Portable power station. Ayan. Ayan siya. Oh. Ay mga kahabi, makikita nyo, kahit na yung aerator na malalakas ang power, kaya niyang pagganahin. Ayan oh. Gamit po yung ating portable. Ayan mga kahabi, oh. Yung, ito naman sponge filter natin, oh. Isa compressor yan. Pero yung pinakita ko sa inyo, ito. Yung ating aerator, kaya niyang pagganahin, oh. Oh. Ayan. O, ito pa yung isa, oh. Gumagana rin yung mga kahabi. Ayan, oh. Oh. Gana yung mga kahabi, oh. Ayan. Oh.
Gumagana mga kahabi, oh. Di ba? Kaya malaking tulong to mga kahabi sa ating mga isda. Oh. Nalaglag na tong salamin, kauntog ng ating ulo na flower horn. Oh, ito pa isa. Oh. Bukas din niya mga kahabi. Bali, ang gamit nating aerator, tatlo, pang-apat ito. Ayan. Gumagana rin niya mga kahabi. Pang-apat. Pinakita ko lang sa inyo to kasi para kung sakasakaling makatulong din sa inyo to sa pet shop nyo o sa mga alagaan nyong isda ay meron po kayong idea na makabili nito para sa ating mga alagang isda. Ayan o. Pero mga kabi, tingnan nyo kung ilan yan. Ang gamit nating compressor, 45 watts. Ayan. Tapos yung electric fan, kayang paganahin ito. Kahit yung electric fan na ganito. Ayan. Tapos ito, pansinin niyo yung ating mga aquarium kung gaano karami. 16 na 5 gallon. O at least ang alam nyo naman na ang compressor natin 45 watts, kayang patakbuhin. Tsaka apat na, o lima. Limang aerator, ayun pa isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kayang paganahin ng ating portable power station. Paano mga kahabi, hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Paki-subscribe po ang ating channel, pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye-bye!